Natin. Ay, hindi natin na-videoan guys. Ayan na before after.
Pinilit na po. Ay, tanggalin ko na sila.
Ayan. Sige, tanggalan mo na.
Tape na lang.
Ayan. Kasi pag hindi ko sa nilagyan ng tape, papasok ko ito ng tubig, no? Tagal-tagal yan, sir. April 8. April 8 din to. Bago siya nahubaran. Ah, binabaklas na namin ni sir.
Kailan to na aksidente?
Ha?
Kailan nabangga?
April 8. Ngayon lang. Mag ilang buwan na ba? April, May, June, July, August, September, October. October ba ngayon? 6 months. Ah, tanggalin natin guys. Ayan. Ah, ito yung ano niya. Hubad na katotohanan ni Aerox. Ah, dami na rin to. Buhat nung na-disgrasya tayo. Na-disgrasya ako, natakot na ako talaga ako sa mga intersection talaga. Doon ako madali, Paps, eh. Intersection. Nakakatakot talaga, Paps, no? Yung kasabay ko pa naman, nagmamadali rin yun. Tricycle pa. Ayan, guys. Ayan, lalagay na natin. Ibabalik na guys yung dati niyang mukha. Pangit pa ng Aerox pag may nakatakip, no? Kasi di siya nagbumaba sa mukha eh, no? Ayan, ah. Siguro gaganda na to kapag natanggal na to. Laki pala ng basag niya, oh. Oh, laki ng crack pala, oh. Yung takbo ko pa naman nito, 40 eh. Biglang sumulpot yung tricycle. Wala na. Dami yung customer kanina, Paps, ha. Dinumog ka pala pag linggo dito pala, no?
Biyernes, Sabado, Linggo.
Ah, yun pala mas maraming tao. Grabe, no?
Dito wala nang tape lang.
Ha?
Wala nang tape lang.
Wala nga eh. Yan nga sa sasabihin ko eh. Yung walang mga laklak eh. Yan saan nga na-orderin ko sa, ano, sa Yamaha.
Oo.
Ang problema, wala daw kayo sa Yamaha. Wala ba yung ngayon, Paps?
Iyo.
Sa Yamaha. Yung rivet?
Sa Yamaha yan, malimit.
Ha?
Sa Yamaha. Ewan ko lang dito sa may ay bako.
Mahal eh. Mahal yata yung isang yan, oh.
Depende naman yata kasi parang may size yata.
Tanggalan na nga eh. Yeah. Ah, tanggalin mo ba ito? Hindi na.
Hindi na, naka ano lang naman yun.
Tanggal na nga, oh. Wala eh. Ikaw ba naman tumakbo ka ng 45, tapos biglang may susulpot na ano eh, tricycle eh. Ganunan kayong dalawa, oh. Ako yung nakabangga, pero ako yung na-damage. <laughs> Pwede pala yun, sir, no?
Buti hindi kasi ningin.
Ha?
Buti hindi kasi ningin.
Naawa nga sa akin kasi ako yung nakabulagta eh. Ito dito, sir, oh, basag dito ko. Sumisirit na yung dugo ko. Sabi nung mga tao, ay, yung nakabangga, yun ang na-damage. Sabi niya, mas kawawa to, sabi niya. Yung tricycle nga, hindi nga natinag eh. Di ba sir, yung tricycle, di ba may bakal yan? Na parang armor. Yun, doon ako tumama. Meron ka ba sir yung ano, yung panghigpit doon sa Wave 125? Pag nag, ano ka langis, anong tawag doon? Yung panghigpit yung boss?
Sa brake lock.
Oo.
Depende kasi kung ano size yun.
Ah, ganun?
May size yun.
Sa Wave 125 sa Gilas?
Oo. Ewan ko lang kung 17 yata yun o 14.
Yun, naglalaro sa ganun. Pwede ba ako makiram, boss? Balik ko na lang mamaya.
Negative tayo, sir.
Ah, di ba pwede?
Oo, sa company kasi.
Ah, ganun. Higpitan ko lang sana kasi kinamay ko lang eh. Ayan guys, binabaklas na. Yan pala mukha niya, oh. Mukha ng motor natin. Binabaklas na sir yung ano natin. Yung decals. Matrabaho rin pala yan, oh.
Saka, kailangan dahan-dahan din yung baklas nito.
Oo, matrabaho rin pala.
Akala ko nga, di na matutuloy. Sabi ko, napaghinaan ako ng loob, sir, kasi 6 months na eh. Sabi ko, baka abutin pa ng Pasko. <laughs> Sabi ko, mawala na yata pag-asa tong mapapagawa yung motor ko ah. Hey guys, mga tayong dumadaan. Mga bossing. Tigas? Baka nakatornilyo pa.
Ngayon pa lang ito babaklasin.
Ngayon pa lang. First time niya. Ngayon pa lang babaklasin yun. Medyo virgin pa siya, virgin. Ah, binabaklas na sir. Ah, shoutout kay sir, shoutout. Tabi natin sir, ah, baka madisgrasya ka. Trabaho talaga yun, no? Grabe. Lahat pala, sir, no? Pati mukha, baklas talaga, no? Ah, binabaklas na sir. Sir, hawakan ko. Para magkaroon ka ng puwersa.
Ito na madumi.
Ito pala yung mukha, oh. Mukha ng motor natin. <clears throat> Pangit na pala siya tignan pag hinubaran na, no?
Hmm.
Ang kumbaga sa Aerox, ang nagpaganda lang, decals lang yun, eh. Sipat na, sir. Para Tanggal. Sige, update ko na lang kayo.
Nice.
Wala, nalobat.
Ah, lobat? Pwede pumatong dito. Tayo. Hindi lang nilabas. Oh. Hindi natin makita. Ah, hirap pag-video. Nabaklas na pala isa. Ay, hindi pa. Ah, sarawakan niya. Ganito pala yung mukha niya, no? Nakakonekta pala sa lahat dito, no?
Hindi na yan.
Paano yun, sir, kapag napasukan ng tubig yan, sabi natin na hindi ko nilagyan ng tape. Hanggang grounded yan, no?
Pwedeng mapundo.
Ha?
Pwedeng mapundo.
Hindi malaking pera yun, sir, no? Pag napundi lahat, no?
Depende kung alin lang yung papasukin ng tubig.
Ah. Buti pala naisipan ko agad lagyan agad ng tape, no?
Pwede mapundi yung headlight.
Oo. Kasi iniisip ko ngayon time na yon, sabi ko, paano pag magpaparehistro ako ng motor tapos may tape sa harap? Paparehistro kaya ng motor yun?
Wala namang problema.
Ah, wala nang problema. Basta umaandar, no?
Tapos may ilaw.
Mm.
Kailangan lang may ilaw.
Pero alam ko sa Move It yata, sir, kapag nag-apply ka, kapag may tama yung motor mo, hindi ka matanggap, no?
Hindi ko lang sure. Kasi sa iba okay naman. Pwede naman eh.
Trabaho pala to. Grabe. Papalitan tayo ng ano, headlight. Katrabaho. Yun, nabaklas din. Yan ang mukha niya guys, oh.
Pangarap ng headlight mo.
Ng motor natin. Pinahirapan si sir. <laughs>
Hindi, okay na yun dyan. Okay na yan.
Okay, sir.
Sa huwag lang magagalaw para hindi mag yan.
Yan, yan ang mukha ng motor natin. Ayan na siya. Para saan to, sir? Ito yata sa ano ko, no? Sa may driving light, no?
Yata, naka-body ground lang yan, sir.
Ah, naka-body ground lang.
Oo.
Di siya pwede ipulupot, no?
Oo.
Ayan, guys. Pag ano, sir, kapag itali, hindi pwede.
Ha?
Hindi pwede itali, no?
Pwede naman. Pwede naman yung clip.
Ano yun?
Yung nilalagay dyan, yung parang sa battery clip.
Meron ka nun?
Wala tayo na, sir. Ah, bibili ka talaga ng dyan sa may, dyan lang sa may gilid.
Mga magkano ba yun?
20 pesos lata. 15, mga ganun.
Anong tawag doon?
Yung clip sa ano, terminal.
Ah, clip terminal.
Oo.
Sige, sir, saglit lang ah.
Sabihin mo lang pang ano, pang ground.
Kano rin inabot ng headlight?
Ay, oh. Ha?
Kano rin inabot?
Eto, 7,000 yan eh.
Hmm.
Siguro kung wala sir insurance sir, malamang hindi ko ito mapapakabit.
Malamang tuloy-tuloy lang ganun.
Oo, ganun lang. Buti nga kamo sir, naisipan ko maghulog ng insurance.
Kailangan din. Malaking bagay din kasi talaga.
Oo, sabi ko, biro mo sa 2,000 mo, 10,000 yung mapapalit, di ba?
Pero yung iba naman dyan, hindi naman masyado nagagamit.
Ah, hindi nagagamit. Siyempre, hindi naman sila sir na aksidente sir, no?
Pero kahit naman yata tapos na, ay bago matapos, pwede ka mag-claim.
Ah.
Oo, installment.
Oo. Wow, gwapo na siya. Grabe, pwede na. Oo. Ito yung dati, oh. <laughs> Ito yung dati natin. Kawawa naman siya. Talagang basag talaga, sir, no?
Opo.
Ay, grabe, binasag, oh. Guys, oh, yung basag natin na headlight. Wow, paalam. Thank you sa memories. Dami natin pinagdaanan. Ayan. Yung dating headlight natin, ito na ngayon. Yung headlight natin ngayon. Medyo naging gwapo na. No, sir, no?
Bago na ulit.
Ay, bago na. Wala. Kunting ingat lang talaga, sir, no? Kaso nga lang, kahit nag-iingat ka rin, talaga kung disgrasya talaga, sir.
Saka yung mga... Ay! Ah, wait lang. Paalis na sila? Tinatransact na ba naman yata eh. Wait lang muna.
Sir, salamat, sir, ha. Thank you, thank you na marami.
Wait lang.
Ayan, sir. Shout kay sir.
Saan yun si Sir, ano?
Ha?
Tropa mo yun si Mon?
Oo.
Laging sa akin lang nagpapagawa yun.
Ha?
Laging sa akin lang nagpapagawa yun.
Ayun? Yung dito nagtatrabaho?
Di, si Mon. Yung kanina.
Ah, yung kukuha ng ano?
Yung naka-Aerox.
Ah, yung isa, yung dito. Oo.
Sa fire volunteer yun dati eh.
Kapitbahay ko rin yun. Oo. Ito rin kukuha ng item, taga doon sa amin, taga East 2. Ito naman yung isa kanina, taga East 1, taga East 3. Oo, ako East 2 naman ako. Ay, ginagawa na na sir. Maraming salamat.
Dito lang lagi nagpapagawa yun. Tsaka yung Mio Sporting niya dati, yung luma.
Ah, ganun.
Pero dyan ako dati sa kabila.
Ganun.
Jordan. Colts collection plate is never.
Hello guys, ito sa Motor Trade, Moonwalk A. Rodriguez guys. Bili kayo ng motor dito guys. Ayan, papashout natin dito sa loob. Ayan guys. Kung gusto niyo guys ng mga bagong motor, yan, mga hulugan. Okay guys, ito yung mga repo, ito yung mga bago guys. Ayan dito guys ng mga motor. Ayan guys. Tayo dito. Tayo sa ano, Motor Trade. Yan, Moonwalk. Shout sa mga nagtatrabaho. Sir, thank you sir ha. Sir, thank you. God bless. Ay, gumawa ng motor natin.
Baka interesado sila mag-apply.
Oh, sige ma'am. Sige na, sabihin mo na para ano, pasok nga sa YouTube. Sige na. Sige na. Para marami pumunta rito. Oh. Sige na. Huwag ka mahiya. Bablog natin. Sige na.
Good afternoon po. Baka gusto niyo po, ay interesado po kayo mag-apply po ng unit. Punta lang po kayo sa Motor Trade Moonwalk. Thank you!
O yun, thank you guys. Okay, ma'am.
Hi, sir! Hello po sa mga viewers niya.
Okay guys, maraming tao dito. Okay guys. This is Joven Miguel Musa Vlog. Sa'yo. Peace out. Ma'am, thank you ma'am. Salamat po.
Double check mo na lang, sir.
Sir, thank you sir.
Sige po.
Thank you, thank you. God bless. Salamat. Okay guys, tapos na yung ginagawa natin ng motor. And then, ito na tayo ngayon. Bye-bye.
Apat na
Ayan.
Pinitito. Sa may ano, sa
Ayan, tayo na.
Sir,
Etong half face ma'am, magkano to?
3-1 po. Tanggal na lang po namin.
Na, nawala na. Ay, nawala na. Saan nga yung tinuro mo sa akin kanina, be? Yung parang,
Ayan, sir. Ay, ma'am, sa may taas po.
ito yun, no?
Yan, 2.
Wala ka ng ibang kulay niyan.
Yan lang mga available, ma'am. Ayun po. Sa may
Pag monthly ito, magkano?
3-1 po.
3-1? Hindi, and down. Paghulugan.
Ang down payment niya, sir, nasa 1,000.
1,000. Okay. Ah, medium pala to. Okay guys.
Complete. Ito.
Okay.
Magkano nga yung close mo, be?
4,000 po. Meron po kami 4,245.
Ano? Alam mo? Bata mo.
4,000. Paulit nga, sir.
Ayan, mga kanya dito. Dami. Okay guys, ang ko.
Ah, si Batman, oh. Ayan, si Batman. Ay, video nga kita eh. Ayan, si Batman, oh. Ayan, oh. Oh, grabe. Ang pogi. Parang robot, ah. Oh. Oh, pogi, oh. Oh, oh, oh. Oh, si Batman, oh. Oh, si Batman. Galing, oh. Knight Rider Batman. Grabe, Di sarado pala 'yon.
Hello.
Hello. Yan, oh. Oh, si Batman, oh. Tatago si Batman. Oops. Nakasarado. Oh, bumukas si Batman. Oo, popogi, oh. Oh, sumarado na naman. Bumukas ulit. Ay, grabe. Kalupit na. Ayan, oh, si Batman, oh. Oh, si Batman. Oh. Pogi naman ni Batman. Sa si Batman. Yan si Batman. Napogi naman. Oh, grabe naman yan. Oh. Grabe.
Ba.
Ha? Batman?
Patama na yan.
Okay, this is Joven Miguel Musa Vlog, Jalek Marshall Mingo Musa Vlog. Signing off. Peace out. Peace out.
Ciao.
Peace out. Bye-bye.
Bye-bye.
Please like and share, subscribe my YouTube channel.
Please like, share, subscribe my channel.
Anong YouTube mo? Jalek Marshall Mingo Musa Vlog and Joven Miguel Musa Vlog.
Masay Musa.
Bye-bye.
Bye-bye.
Peace out.
Peace out.
Whoa! Whoa! Whoa!
一个字，绝。
Ito mga tao.
Sinabi mo ang pag-ibig mo'y di magbabago, ngunit bakit Tuwing ako'y lumalapit, di lumalayo. Puso'y lagi nasasaktan pag may kasama kang iba. Remix na ito, dali oh. Di ba nila alam tayo'y nagsumpaan na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang?
Sound trip muna tayo guys. Ito sa ano, sa Parañaque lang ito guys. Dito lang yan guys.
Kahit anong mangyari,
Ito lang, Baliwag.
pag-ibig ko'y sa'yo pa rin. Kahit ano pa ang sabihin nila, ikaw pa rin ang mahal. Maghihintay ako kahit kailan, kahit kailan, kahit na umabot pa ako at sa langit pa. At kung di nga makita, makikiusap kay iba na ika'y hanapin at sabihin ipaalala sa iyo ang nakalimutan na sumpaan na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang, baby girl.
Umasa ka, maghihintay ako kahit kailan. Kahit na umabot pa ako'y nasa langit na. At kung di ka makita,
Makikiusap kay Bathala
makikiusap kay Bathala
na ika'y hanapin
na ika'y hanapin at sabihin ibang sa iyo ang makalimutan
na ako'y sa'yo at ika'y.
na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang.
Okay guys. Thank you. Hey! Wow, galing nila.
At sabay-sabay tayo sa tubig pala.
Guys.
Oo.
Galing nila guys. Galing, galing.
Buo na <laughs> Bigyan namin ng last song.
Galing nila.
Ayan, para sa aming set ngayong gabi. For example, nasa sa third and final set. Sana may makita-kita pa tayo muli dito sa My Jam. Yeah. Kaya po sa inyo namin yung brother, sana po yung hindi po akong kalimutan na ulit.
Galing nila. Galing nila guys. Galing kumanta. Update ko lang kayo guys. Tapos na eh. Hey guys, this is Joven Miguel Musa Vlog. Peace out.
Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl!
Day 4. 1 hour later, many months later. Soon after.